Uy, nako.
Saan tumama?
Tumama dyan sa ano na, ayun.
Yan sa salamin.
Tumama sa salamin.
Ayan na. Ayan na. Tumama na dyan sa linagay nilang salamin.
Ah, sige lang. At kita ka ano, tawag dyan.
Diyan na tumama sa salamin na yan. Yung linagay.
Ayun, tumama sa salamin.
Asan ang pulis? Buti may pulis ka mo.
Oo.
Sakto sila sir, nandito.
Sakto, may pulis.
Sakto ay pulis. Ay, bag, ay kayo.
Oh, doon talaga tumama sa patamaan. Tingnan natin ha. Ay, dito. Dito bumangga. Sabi na, delikado tong poste na to eh. Ito sa bato. Ayan yung mga batong naka ano dito.
Magkaangkas.
Ito.
Wala kahit walang ano, dire-diretso.
May mga bato pa kasi. Kung walang bato yan, okay lang yan sila, di ba?
Kung walang bato to, saka ito, diretso lang sila sa baba eh.
Oo.
Diretso lang yan.
Oo.
Didiretso lang yan sila doon.
Natanggal yung ano ng ano, angkas.
Hindi talaga yung ano, yung tawag nito, yung
Natanggal na helmet. Natanggal ba yung helmet o tinanggal na lang yan?
tinanggal.
Grabe.
Tanggal yung visor.
Grabe guys.
Magiging responsable.
Gulat, kakain na lang kami oh.
Sabi na eh.
Ayan o, nabuo na oh.
Tumama dito oh.
Buwal oh.
Tawag mo do, ambulance.
Napatay na, wala pa, nakaandar. Pahinga ka lang dyan. Dapat to, tinatanggal ko mga to.
Sige. Hindi, binalik nga nila yan eh.
Delikado pa nga to.
Ito, dito talaga tumama sa patamaan.
Kasi pag dumiretso ka kasi dito,
Lahat na sumisip lang dito, kung walang bato to, okay pa yung
oo, dun lang oh.
Oo, dahil yan sa mga bato na yan.
mga yan eh. Dapat ano sa vlog,
Delikado talaga tong mga bato na to.
Alisin na talaga dapat to.
Pero bakit sa amin ang bato, tuwan-tuwa yung tao?
Ay, iba yun. Tuwa oh.
Delikado tong bato na to.
Ayan oh.
Pero yung bato dun sa amin, tuwan-tuwa yung mga tambay.
Ayun lang. Tumama sa patamaan eh.
Sa
Grabe oh.
oh, dito yan, tumapingi oh.
Dati nakakalusot.
Oo, kasi nilagay nila. Ayan, oh. Hindi na. Effective talaga to. Tama yung sinabi ko, patamaan yan eh.
Patamaan talaga, sentro yan eh, naka-overshoot eh.
Sentro eh.
Ayan oh.
Dati nakakalusot sila dito, ngayon wala.
Oo, ngayon, pag nag-overshot, diretso lang yan dati.
Effective talaga to. Wala namang gamit. Wasak ang motor eh, o, tinan mo.
Oo, i-complain niya sa ano, sa DPWH.
Oh, sila may gawa niyan eh, no?
Tsaka ano, dapat ang mga dumadaan din dito,
Yan yung mga bato
Nilagay nila.
Tsaka dito, yung mga gumagamit din ng kalsada, wala din disiplina. Hindi naman sa nila lahat, pero yung iba talagang matulin kaya dumidiretso.
Oo, tama, tama.
Kasi kung kita mo, alanganin itong kurbada to, ala, magpapatakbo ka ng matulin, di ba?
Oh.
Gago, may rosaryo. Pinatay na ba?
Wasak talaga, oh. Wasak. Hindi, gulat ako eh.
Kakain na nga lang sana ako, bigla may...
Kakain na lang kami. Yung gumalabog. Wala.
Wala, walang ano to.
Huwag muna pakialaman, imbestigahan pa yan eh. Kasi kasalanan ng ano, poste.
Bato na yan.
Ah, grabe. Oh, yung side mirror, hindi effective. Diyan pa tumama.
Isa-isa yan eh. Ano pa sa mga...
Oo.
Ikutin na to.
Tanggalin mo na yan. Dapat talaga to, walang mga bato yan dyan.
Pero ito talaga mga bato dapat tinatanggal na yan.
Hindi, nung tinanggal yan, binalik nung ano.
Yan eh.
Oo naman.
Tungil tayo talaga.
Kasi dati, pag nag-overshoot dito, okay, lang galo. Hindi, safe kasi may mga damo-damo. Eh ngayon, hindi na sila safe kasi postehan pa nga. Oh. Hindi talaga mismo tuma.
Ay, ano mo na, baka imbestiga. Hindi na bala sa daan eh. Hindi na imbestiga niyan.
Ay, no.
Kami naman tayo dito eh.
Oh, wasak talaga.
Tumalo sa bato.
Baklan, rek.
Double no? Double impact. Double kick. Talaga yung kung wala yung mga bato na yan. Nung tinatanong ko kasi yung naglagay dyan, ang purpose daw nila, kasi may parada daw.
Para safe. Para.
Kung wala yan, nandun sila ngayon.
Hindi pa matibay yung pundasyon.
Oo.
Nandun, baka nga lang.
Ay, UP, oh,
Ito kasi wala naman silbi ito, pangkanto lang to eh.
Oo, kanto.
Pero sa kurbada,
Hindi naman pwede sa kurbada to, pangkantuhan lang to eh.
mga kantuhan lang yan eh.
Hindi dapat yan sa 7-Eleven eh.
Saan ba? 7-Eleven?
Pipila ka dito, tapos titingin ka dito.
Oo, siyempre, wala namang ganun eh. Pero lupit. Patamaan nga yan kung sinong tatama dyan, jackpot.
Dito, dapat hindi ito nilalagay kasi pang mga kanto lang yan eh.
Ah, 'di ba sa mga village, no? Oo, yan, no. Talagang tinamaan naman, no.
Oh, tama no. Tumama sa patamaan.
Parang nilagay nila dyan para
Oh, ayan oh.
Yan mga lodi, no? Yan ang sinasabi ko kanina.
Ayan na. Sabi ko na, tatamaan yan eh. Pati yung nasa DC, tatamaan din yun.
Natamaan na yun.
Oh, ayan oh.
Natamaan na.
Ang layo ng talsik ng babae, grabe.
Grabe. Dugo, tumama sa bato.
Oh, lupit oh.
Oh, dito.
Eh, yung mga bato pang nakalagay dyan, di ba?
Kaya parang bato doon.
May nakakuha ba ng video? Wala no, kasi kumakain tayong lahat eh.
Paglingon ko. Paglingon ko. Walang nakakuha ng video. Paglingon ko.
Wala oh.
Pag, oh!
Pulis.
Ilang daw siya sa bato?
Pagbangga, no?
<laughs> Ilang daw siya sa bato?
Oh, grabe na.
Ayan, nauna ni ano, master.
Sabi niya eh.
May kita, master, may kita.
Ayun na.
Ilang daw siya sa bato.
Hindi. Anong dahilan mag-away?
Ganito kasi yan.
Oh.
Kasi sabi ko,
Mahilig naman po sumabit.
Ano yan next? Away ba? Oh.
Away.
kumain namin kumain yan doon sa Hismate.
Oh.
Away pala.
Okay. Ah, sige.
Ito yon, kasabay ng kumain sa market.
Mm.
Na kami yung mali, kay Manukay, sila picture na mo.
Oh.
Sabi ko, kasabay sa to, ito kayo kumain ko, ano nangyari? Hindi namin alam ba't nangyari. Tapos, kita ko yung babae. Eh, ano ba sasama ba yun? Oo, kaya naaway kami kasi sa babae.
Ay, wala. Oo, no. <laughs> Yun pa yun.
Kaya ito ngayon, kaya kayo mga lalaki, maging loyal kayo sa girlfriend, ano nyo, pag natupag wala.
Ay!